Ganda oh. Sa baka, ang tawag nito, silver side. Alright? Pork chop daw tsaka liempo. Pero correction lang, para lang din kahit pa paano, mag-level up yung knowledge natin about sa ginagawa natin. Ito, kung gusto nyo adapin, okay yan para sa mga baguhan. Pero kung ayaw nyo naman, it's up to you. Siyempre, mga veterano, ang alam talaga nila dito, pork chop, liempo. Diba? Kasi ngayon, the next generation na ng mga butcher, lalo't nandito na tayo, tinuturo ko na sa inyo yung mga bagay-bagay. Salamat sa mga nakaka-appreciate. Hi guys, samahan nyo ako mag-display. Gamit natin ang molye at Jigensen. Display natin to. Tatanggalin ko lang yung soft bone. Tapos okay na to, ribs. Ayan. Makikita na ng mga customer natin yan. So ito, may nag-deboning kasi sa atin. Medyo hindi malaman to. Pero all goods lang to. Mabibili pa naman to. Pata, tatanggalan natin ng bias. Ayan, tapos babalahibuan na rin to, syempre. Tanggalan muna natin ng kuko. Ito. Kumbaga sa mga kabayo, may sapatos. Ayan. Para wala sapatos yung pata natin. Mamaya ako nababalahibuan lahat yan. After natin magawa yung mga pan-display. Ito, kasim. Yung kasim natin, ang ganda oh. Ayun yung part na mataba. Kasim natin, ang ganda. So, yung pan-display na natin yan. Ganda oh. Yan yung pan-display natin, kasim. So, ito naman, pansabit. Ito, sasabit natin to, guys.
Ito yung pigi natin guys. Ito maganda rin pang display talaga to. Tanggalin natin itong cutlet. High value. Sa iba hindi ginagawa to, no? Lalo sa mararaming baboy. Kasi pag ginawa mo to, kailangan maubos agad. Dahil pag hindi naubos, buhi, umi, bumababa yung buhay ng baboy. Mabilis na masisira yan. Kaya payo ko lang sa mga nagtitinda pa lang, mga baguhan. Hanggat maaari, huwag niyo muna tanggalin yung bias, huwag niyo na akong tularan. Kasi kalahati lang naman yung baboy ko, no? Pero sa mga baguhan, huwag niyo muna tanggalin yung bias para tumagal yung buhay ng pigi nyo or kasim nyo. Or lagyan nyo na lang din ng laman yung mga shoulder blade tsaka bias. Ito, cutlet to guys. Cutlet. High value yan ng um, pigi natin, no? Hiwalay natin yung parting malaman. Yung pure meat. Itong parte na to, pag in-slice mo yan dito, purong-purong meat na yan. Napakaganda yan. Pakita ko rin sa inyo. Ito, pagsabit na natin to. Sabit lang natin to. Di-display ako kasi maghahatid pa ako ng anak ko. Papasok sa school. Exam ngayon ng anak ko eh. Hindi kaya ni misis Kaya ako muna maghahatid. Di-display lang natin to. Pero pag wala na kayong pork chop, pwede kayo dito kumuha. Sa baka, ang tawag nito, silver side. Alright? Silver side yan. Kasi bakit naging silver side? Kasi buo pa yung dalawang parte. Dalawang parts po yan ha, ng baka. Kung, kung sakali baka to, kunwari baka, itong part na to ay eye round. At ito naman pagka yung baka na to ay bottom round. Pag pinaghiwalay mo. Pero pagka buo pa siya, ang tawag silver side.
Gawa naman, alay.
So ito, pwede na natin pan-display ito guys. Yan. Mamaya papakita ko rin sa inyo after natin gawin lahat na i-display natin. Papakita ko rin sa inyo yan. So ito, pag-iwalayin natin yung um, pork chop daw tsaka liempo. Pero correction lang, para lang din kahit pa paano mag-level up yung knowledge natin about sa ginagawa natin. Ito, kung gusto nyo adaptin, okay yan para sa mga baguhan. Pero kung ayaw nyo naman, it's up to you. Siyempre, mga veterano, ang alam talaga nila dito, pork chop, liempo. Diba? Kasi ngayon, the next generation na ng mga butcher, lalo't nandito na tayo. Tinuturo ko na sa inyo yung mga bagay-bagay. Salamat sa mga nakaka-appreciate.
Tawid mo ah.
To, iwalay na natin to, ha?
Kailan gising na ba? Mamaya ka na tumawi. Kaya tao. Arlo, sumakay ka na oh. Ha? Baka maliit ka sa sampu pa.
Ayan. Ito, pork loin, bone in. Okay? So, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung kaibahan ng pork chop tsaka pork loin, bone in. Ito naman, liempo, bone in. Ayan. Ito, ganda oh. Taba. Ayan, ayan taba na yan. Ang tawag dyan, sinuso. Kadalasan ginagamit to kapag ka, kapag gagawa ng longganisa, sinasama yan. Sa giniling, sinasama yan. Buhay na taba yan. Buhay na taba. Meron kasi, alam mo, oh, hindi bone sa atin, oh. Alam mo yung liempo natin, oh. Kaya wala nang balat. Kaya malulow value talaga yung liempo natin. Ang liit na ng liempo natin, malulow value. Kaya yung ginawa ko sa Kasim, maiintindihan ng mga veterano yun. Kung bakit ganun ginawa ko sa Kasim.
Bibili ka isdahan?
Ito, mag-slice lang tayo ng pan-display. Ganyan lang yung pan-display natin, guys. Yan. Pwede na yan, guys. Pwede, pwede na yan. Gamit natin knife, molye. Nabibili ko sa mga naglalako. Pero kung gusto niyo ng ganitong knife, P M nyo lang si Popsy Rich.
Ayan o. Panalo, panalo. Ayan yung pan-display natin guys. Kaya i-display ko na lahat to. Para pag may bumili, tinda na lang sila ng tinda. Ito, mahirap pabulin talaga to. Ang laki ng, ang laki ng kinain eh. Halos nawala na ng laman yung ano natin, liempo eh. Ayan. So, syempre, may mga naghahanap pa rin ng buo. Kaya yan lang muna yung di-display natin. Ito buo lang. Para pag may nagpa-slice pa ulit ng medyo makapal, eh, may mayroon pa tayo may slice. Okay? So, ganyan lang yung display natin. Napakasimple. Konti lang yung order natin. Kalahati lang. Sa iba, napakalaki. So, ito nga pala, explain ko lang din ha. So, ito po yung tinatawag nating liempo. Yan. Ayun yung liempo natin. Okay? So, may buto yan, bone in. So, yung walang buto, for example, ito, buto. Ayan, ay buto. Liempo. Ang tawag natin dito, belly. Or country style para medyo high value. Ayan. Pag walang buto. Ayan kasi yung mga nagpapa-high value sa mga karne natin. At pagkabuo pa, ang tawag dyan, ah, uh, liempo bone in or belly bone in. Tapos, kung gusto mo naman na mas madali, lechon kawali. Yan. Lechon kawali. Yan na, tinuturo ko na lang sa inyo lahat. Para sa mga baguhan, sana makatulong sa inyo yan. Ito kapag buo, ito tinatanggal ko talaga itong dulo na to kasi hindi na to may slice ng magandang pork chop. Tinatanggal ko na yung dulo na yan. Yan, tinatanggal na natin yan. Tapos mag-slice tayo ng pork chop. Tibonjong. Ito guys, bibigay, bibigay lang ako sample ha. Ito, pork chop slice bone in. Okay? Pork chop slice bone in.
Ito, pork loin bone in. Sabi kasi nila, pork chop yan kasi Pilipino naman tayo. Nasa Pilipinas tayo, pork chop liempo lang yan. Pork chop slice, pork loin bone in. So, nasa inyo na yan kung i-adapt nyo or hindi. Sa mga magagaling magkomento at mga veteranong mga judgmental, kayo na po bahala. Basta ako, yung ang nalalaman ko, sinishare ko lang sa mga gusto matuto ng mga baguhan. Tandaan nyo, pag nag-meet shop kayo, lalo na yung mga baguhan, kung alam nyo yung mga ganun tawag, mas may high value nyo yung paninda nyo. Pero ako kasi, hindi ko na ina-high value. Pag yun na yung pinakang um, discount ko sa customer. So, ganun lang. Ganun lang kasimple. Mag kasi di-display na natin to. Konti lang in-slice yung pork chop, ano. Kasi may in-slice tayong mga laman para mas una siya maubos. So, gagawin natin, di-display naman natin yan. Pakita ko sa inyo pagtapos natin mag-display. Let's go. Ayan guys. Marami rin kasing bumili. Ayan na yung mga paninda natin. Alright na. So, bale ito yung inayos natin, yung buto-buto natin, yung soft bone. Ayan, tsaka ribs. Ito naman yung pelvic bone. Ayan. Andiyan sila, sama-sama na yan. Ito yung kasim. Ayan yung kasim na in-slice natin. Pang pork steak, pang ihaw, pwede rin yan. Medyo masikip lang din. Kaya hindi natin mailatag ng mahabang mahaba. So ito yung mga liempo natin. At ito naman yung mga laman. Tapos sabi ko nga sa inyo, pag magkasama yan, silver side. Pag magkahiwalay, high round and bottom round. So ayan. Ganyan lang yung display natin na pwede pagpilian ng mga customer natin. Pag gusto nila magpa-slice, meron pa naman tayong konti dyan. Yan. Konti lang, may laman loob din tayo, may manok din. Konti lang din talaga yung order ko kasi kung ano lang yung kaya natin ipaubos. Para kahit papano, may maiuwi tayo sa pamilya natin. Alright?